Ay, mga kabay, papandaw tayo ng taan. Trap natin sa alimango. Sa gitna oh. Kunin natin.
Oh, nandyan, malalim yan. Oh, hanggang ka lang.
Lalim pala to dito.
Malalim yan.
Ang lalim. Lalim, idol. Pandawin natin. May huli kaya? Ay! Laki! Ay, dalawa, idol oh. Dalawa.
Meron?
Ay. Ang laki, ang laki.
Ano mo dito?
Oh.
Ang dalawa.
Ang laki.
Lalaki oh.
May ano pa, may kasama pang banak.
Eh, mag-iipitan yan.
Oh.
Idol.
Dalawa.
Dito, dito, dito.
Ang laki. Ang laki, idol.
Eh, baka mag-ipitan.
Oh.
Lalaki oh. Ay, may kasamang banak. Kinakain mo yung banak oh. Tandaan ka dyan. Kain mo yung ano mo. Ay, buksan mo.
Ah. Grabe, dalawa. Lalaki pa.
Lalaki oh. Babae, lalaki no. Dito, dito. Baka malaglag dyan. Dito sa baba. Malaglag.
Laki nito oh. So, talaga.
Daan mo lang. Maipit ka.
Ang laki na ito, lapad.
Uy, yung kamay mo, maipit ka dun sa isa.
Oh. Ah, grabe.
Pakalaki oh.
Idol, laki.
Yung isa, babae.
Dalawa.
Babae.
Medyo maliit yung isa.
Lalaki din.
Good size na to, no?
Oo ah. Size na yan oh.
Ang dami talaga alimango dito. Oh.
Laki oh.
Ah, grabe, ang laki. Oh.
Oh, pares lalaki. Jackpot.
Pares lalaki. May kasama pang banak, mga ka-idol.
No? Panalo.
Ayos. Lami.